Trending na naman ngayon ang magkasintahan ni EA de Guzman at Shaira Diaz matapos aminin na gusto na nilang magka-baby. Gusto na rin palang magka-baby ng celebrity couple na si EA de Guzman at Shaira Diaz. Kaya naman, nagdesisyon na silang magpakasal sa darating na 2025. Sa huli nilang pagsiselebrate ng Valentine's Day bilang mag-boyfriend at girlfriend, sinurpresa ni EA ang kanyang fiancé sa morning show ng GMA7 na Unang Hirit. Ngayong February din magdiwang ang magkarelasyon ng kanilang 12th anniversary as a couple. Kaya doble celebration nga ang naganap sa pagdalaw ng award-winning actor sa naturang programa, kung saan isa si Shaira sa mga host. Natanong ang engaged couple kung ano nga ba ang sekreto sa mas tumitibay at mas nagiging sulit pa nilang pagsasama na tumagal na mahigit isang dekada. Tugon ni AA, para sa akin kahit gaano na kayo katagal, dapat na side ng lalaki, dapat nag-i-effort ka pa rin ilabas yung babae kahit gaano kayo kabisi sa trabaho ninyo, dapat you find time. Sen Shaira, consistent daw ang kanyang future husband sa pagpadala ng bulaklak tuwing Valentine's Day at kahit walang okasyon. Samantala, taong 2026 ang unang plano ni EA at Shaira na magpakasal, pero ngayon napaaga nga ito. Ngayong darating na August na magaganap ang kanilang dream wedding. Feeling ko si Shaira talaga hindi na rin talaga makapaghintay na pakasalan ako. Biro ni EA. Hindi ko alam, bigla na lang sinabi sa akin ni Shaira na baba pakasal na tayo sa 2025 next year. Chika naman ni Shaira, parang ako na rin yung natagalan, parang gusto ko na rin mapunta sa next level yung relasyon namin kasi pa-30 na ako, parang sakto 30 na rin ako next year. So gusto ko na magpakasal, gusto ko na magka-baby para may bago sa buhay. Doon na rin naman tayo pupunta, why not paagahin na lang, anya pa niya. Sa ngayon daw ay patuloy ang ginagawa nilang preparation para sa kanilang kasal. Sabi ni Shaira, kompleto na rin daw ang kanilang wedding entourage kung saan makakasama nga ang ilan sa mga malapit na kaibigan ni EA sa showbiz. Yung kasal po definitely this year na po. Yan ang pagbabahagi ni Shaira sa guesting niya sa isang episode na Fast Talk with Boy Abunda. Ibinalita rin ng Kapuso star na sa South Korea pa raw bibilhin ang kanyang gagamitin niyang wedding gown. Bibilhin ko siya sa Korea kasi sobrang love ko yung Korea. Yung culture nila, mahilig ako sa K-drama, K-pop, BTS, so gusto ko lagyan ng something very personal sa akin. Sinang TV host. Sipa ni Shaira, church wedding ang napili nila ni A na mangyayari sa Silang Cavite. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!